Motorstar easyride, ano kaya yung fanbelt na pwedeng ilagay dito mga boss, ano? So maraming model to mga boss. 150N itong gagawin natin. Meron din 150Q, 150P, tapos meron na ring FI. Pero sa fanbelt siguro mga boss, iisa lang yung sukat, ano? Ngayon, ganito yung nangyari mga boss. Andito kasi kami sa probinsya ng Maria Aurora. So kapag probinsya mga boss, expected mo na na madalang yung pyesa. Ngayon, may nasiraan tayong customer na lumapit doon sa shop namin. <clears throat> So, spare parts on sa Barangay Florida, no? <clears throat> At nalagutan sila ng pambelt. Ngayon, ang ginawa ko, naghanap ako ng pambelt doon sa mga tindahan. So, wala silang maibigay sa akin mga boss, ano? Noong mga oras na yun mga boss, wala akong idea kung ano ilalagay kong pambelt dito sa motor na to na easy ride. Kasi ito ngayon nangyari doon sa kanyang pambelt mga boss, ano, namugmog. So wala akong maibigay na sample sa tindahan para magkaroon sila ng idea kung ano ibibigay nila sa akin. Ngayon ang ginawa ko mga boss, nagpunta ako sa Motorstar para makakuha ako ng kumbaga reference. Kasi sila yung nakakaalam dapat ng mga pyesa na pwedeng ikabit doon sa kanilang motor. Pero yun na nga mga boss, sa kasamaang palad wala pa rin tayong nakuhang idea kung ano nga yung pwede nating ikabit dito, ano. So ang ginawa ko mga boss, nag-open ako ng Shopee, then tinype ko yung pambelt na pwede dito nga sa easy ride. Yun na nga mga boss, dahil wala tayong mabili dito sa atin sa Aurora. Kasi dito tayo sa Aurora mga boss, ano. Nag-order na lang ako sa Shopee ng eto. Nag-research ako mga boss kung ano yung mga ginagamit nila para dito. So ito yung nakita ko. So yun, nag-order na lang ako. Yung number nito mga boss is 819 by 19 by 30. 819-19-30. So bando belt to mga boss. Gamit to ng SIM Joyride 150 200. So ginagamit din siya ng Rusi RFI mga boss. So nakalagay din doon, pwede sa easy ride. So try natin ikabit ngayon mga boss. So maraming mga belt mga boss na pwede dito sa ating easy ride mga boss, ano. Pwede rin yung 818. So papakita ko na lang dyan mga boss. 842, 835. So papakita na lang niya mga boss yung mga pwedeng ikabit nyo dito sa Easy Ride 150. Okay. So i-try natin kabit mga boss kung kakasya nga siya, no.
Yung mga boss, pag magkakabit kayo ng fanbelt, unahin nyo yung pulley na ilagay para walang ipit. So yun na nga mga boss, na-install na natin. Yan, paandarin natin para makita natin kung fit nga ba yung nabili nating yun, belt. In-order na natin sa Shopee. Yan, Bando belt.
Okay mga boss, so swak naman siya. Takip na natin yung ating cover mga boss, ano, then try natin paandarin. So ayun na nga mga boss, na tapos na natin gawin. So road test natin. Ayan na, yung auto. Ay, braking. Ayan na. Malakas din. Malakas din. Malakas din pala. Napagawa ko shock na ito eh.